Naku po, ito po yung big problem namin at nakawala yung aming manok. Kaya ito, bibigyan ko siya ng pagkain. Ayan o. Ayan sila. Gagawan ko nga uli. Kasi lumipad doon sa ginawa ko dati. Lumipad. Naka, nakatakas.
Aba.
Ay, oo nga, ano.
Kumain ka na.
Aba, isda din pala naman ito eh.
Oo, ah, pain naman niya, isda ah.
Yung mga, mga dilis.
Ay, kain din ba? Oo nga no.
Hmm, yan. Hugasan ko, maihalo sa gulay.
Kailangan nga.
<laughs> Oh, dilis.
Kamisan nga buong galunggong eh.
Hmm. Puro dilis.
Yun din ang pang kinakain nila, no?
Hmm, tsaka buong galunggong. Yan ang pamain sa ganyan eh.
Nakikita tuloy yung ating magandang source ng tubig. Si ma'am talaga, oo.